Pakinggan nyo ng maayos mga ka-vlog ko.
Ano ba yung papaload mo, bebe?
Ano, unli call, yung pangtawag.
Matatawa talaga kayo. Para bagang
Sabi ni Papa, pang Cavite daw yan eh.
Pag unli call, be, pangtawag talaga yan.
ah,
Unli call na.
Oo. Oo.
parang hindi pa yata siguro siya naka-experience ng mga mga latest na mga kuwan ngayon.
T M yan, pangtawag. Pangtawag ng Cavite yan eh.
Ayaw mo bang pangtawag sa probinsya?
Mga unli, parang kumbaga sa madaling salita, parang know-how pa siya mga ka-vlog
Hindi, sa Cavite lang, sa ano.
Sa Cavite lang talaga gusto mo?
ko.
Oh, doon sa ano eh, Paliparan.
Pakinggan nyo hanggang <laughs> dulo.
Paliparan to.
Parang ignorante pa ang bata na ito mga ka-vlog ko.
Baka lumipad din yung load mo.
Diba? Kasi minsan naloko ako doon sa Las Piñas, eh, di niya pinasok. Yung malayo daw.
Ano?
Yung malayo.
<laughs>
Ang laki pa ng palod ko noon, one hundred. Ang hiningi sa akin, one fifteen.
Oh.
eight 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 five eight four. Ha?
Sinulat niya sa cellphone, tapos sinulat ko din.
Nakakatuwa ka talaga, no?
Hindi.
zero nine one six.
Hindi, nagtatanong kasi ako para mamaya maloko ako eh. Kasi naloko na ako sa Las Piñas.
Don't, don't worry, hindi ako maluloko.
O, di ba?
Pag sa akin, safe.
Nakita nyo?
Hindi, doon sa, hindi, sa Las Piñas tuloy.
Safe ka. Saka, hindi yung totoo sinasabi mo. Kahit nasa ang probinsya ka pa na ron, papasok at papasok yung load mo as long as hindi mali ang number mo, ha?
Oo. Kaya tamang-tama talaga.
Kaya huwag kang maniniwala sa kanila, ha?
Ba't yung nakaraan, isang daan ng load ko sa Las Piñas di pumasok?
O, baka mali yung number mo, boy.
O, di ba? Nakita nyo?
O sila ang nagmali?
zero nine one. Unli call ano yan?
Unli call T M.
Unli call.
T M yung ano niya, smart.
Magkano nga?
twenty.
Anong P M Smart? Pag P M P,
Eh, T M yung ano niya, yung loob niya.
twenty lang.
Oo. Magkano ang twenty ba?
O, di ba?
twenty-five pesos.
Nakita nyo?
Oo. Ipasok mo yan doon, te, ah.
Oo, papasok to, don't worry, ha?
Malayo eh. <laughs> Cavite yun eh.
Cavite din naman to. Nasa Cavite ka lang din.
Cavite. Naic to eh.
Na Cavite to.
Na. Cavite ba?
Naic, Cavite.
Cavite, Naic.
Cavite din. O, ayan. Kita mo ba?
Lilipad yung pupunta doon.
O, di ba?
Oo, lumipad na yun.
Nakita nyo?
May pakpak yan. Lilipad yung load na yan papunta dun.
Kasi ititext ko pa rin mamaya eh.
O, ayan na. Nakita mo na?
Yan, sige.